Hello everyone! Ayan, another mini vlog na naman tayo for today's video. Ayan, magpapalit nga ako ng Renolium dito sa aming munting tahanan at ay, napakabutas-butas na at madumi na tingnan talaga. So, hirap na hirap ako magwalis tuwing nagwawalis ako. So, kwento ko nga sa inyo kung bakit nga ba ako nakabili ng Renolium, char. Yes guys, nakabili ako dito ng Renolium namin dahil naman inanalo sa lotto yung aking asawa, char. Nanalo siya ng hindi naman kalakihan pero napaka ano talaga, nakakatuwa dahil kahit papano, ayun, nakabayad kami sa mga utang, nabawasan yung mga kautangan. Pero syempre, hindi naman din talaga kalakihan. Kaya ayan, nagpaalam ako sa kanya na baka naman mapalitan yung aming Renolium dito. Kasi talaga naman sirang-sira na at ang hirap na tingnan. Naiirita na talaga ako tingnan, guys. Ayan, sabi pa nga, pag once na tumaya ka sa lotto, swerte-swerte lang talaga. So, ganun talaga. Hindi naman sa lahat ng pagkakataon, eh, pag tumaya ka, panalo agad. Ayan, eh, kailangan mo din magtiis, char. Pero wag naman sobrang malalaking taya ang itataya mo kasi pag tumaya ka ng malalaki, ay talagang wala kang kakainin, char. Pero guys, ang saya lang kasi ganito ang nangyari, nakapagpalit kami ng Renolium at kahit papano nakabawas din sa mga nakabinbin namin kautangan na talagang 2 years, 3 years na ata yung mga kautangan namin, hindi pa rin matapos-tapos dahil ang anak kong babae, 2 years din na nauospital. Sana na hindi naman din maulit pa ulit ngayong taon or sa susunod na mga taon o sana never na. Yan, ganun. So yan, ang saya-saya ko lang at ganito nga, nakabili ako ng Renolium na to at napalitan na itong aming lumang Renolium na 1 year na din or mahigit na 1 year. Dinaanan ng ilang bagyo to, nabaha na kami. Ayan, hinugasan na lang namin para, ayan, maibalik namin. So ito na nga, hindi na nga kinaya at nasira na. So, diba? Ayan, ang ganda ng kulay ng napili ko dito sa Renolium namin na bago. Ayan. Ang sarap lang sa feeling guys na minsan may pagkakataon talaga na yung walang-wala ka na pero biglang-bigla na lang may dumarating na blessing. So yun talaga, ang sarap lang talaga. So hindi ko talaga inaasahan to. Nagulat na lang talaga ako na ay, yan, kunin mo na. Yan, sabi ng asawa ko, kunin mo na. Meron, nanalo ako sa lotto. Pero hindi naman talaga kalakihan guys. Uy, baka naman pumunta kayo dito sa bahay namin para manghingi ng balato, <laughs> char. Char. Or baka naman anuhin nyo kami kasi nanalo kami sa lotto, char. Hindi naman kalakihan guys. Yung nakabawas-bawas lang sa mga kautangan. Eh, kunti lang talaga. Tapos ito, nakabili lang ako nga ng ano, Renolium. Tapos ayun, nakabili din ako ng gamit ng dalawa kong anak, ng sandals, ganon. So, ang sarap sa feeling lang talaga na may mga blessing na hindi mo ini-expect. May mga tao din na tumutulong kahit na walang kapalit.
Walang hinihinging kapalit. So nakakatuwa talaga. At sobrang blessed din sa mga dumarating sa buhay ko kahit na naghihirap, <laughs> char. Char. Kahit simpleng buhay, ayan, maging masaya lang tayo, maging makontento lang tayo kung anong meron tayo. Magsumikap pa rin kahit na nahihirapan, char. Yun guys. So, ayan, malapit nang matapos. Nakakadaldal ko guys. So, yun yung mindor namin. Ayan, yung napaka sikip, pero ay kasya naman din kami sa apat na kami dito sa loob ng aming munting kubo. Ayan. Yan. Napagod na nga ako sa kakagawa dyan, pero ay nako, masaya lang talaga pag malinis na yung aming sahig. Ayan, may bago na naman, pero hindi ko talaga nagkasya, o may mga patlang-patlang. Ayan, o, di ba? Hindi siya nagkasya ang 7 yarda. So, mayroon pa. So, kailangan ko pa ng isa't kalahating yarda doon pa sa aming pintuan. Ayan mga kananay, hindi ko kayo inutusan. Tumaya kayo ng tumaya sa lotto ha. Pero ayan, minsan swertihan lang talaga. Thank you for watching.